si Tantan very good kayo sa iyang pag-eskwela. very good po siya kung mangchika sa maning bataan eh. Unsa man mga giadto diri asoy? What? Hello, it's me your tita. Tuan na pong ubanan si Tantan sa iyahang eskwelahan. Bago mi ato sa school, nagkisa siya sa iyahang father. Unya nang let's go na dayon mi dayon. Namaktas rami para malingaw po ming duha. Kaya wala may mo drive sa mo ah. A walking walking lang sa taron para ma-exercise ato ang mga lakad. Ato ang mga tiil di ay. Ah, Ahem, kagara. Cute kayo si Tantan tanawon sa iyahang uniforme. Nice juning maguniform mag-uniform ta pag mag-eskwela ta. Kaya para ing jud ta nga estudyante ta. Samtang galakaw mi padulong sa school. Nakita niya si Sky nga iyahang classmate. Diriya sa ilahang balay unya kay dili man day maka eskwela si Sky kay daw sila ilakaw mauto nang lakaw nami ug naabot na jud mi diriya sa barangay Nueva Persa Child Development Center in short diriya sa daycare mao ni ang eskwelahan sa mga gagmay gagmayng bata kabalo na jud si Tantan nga kadaabot niya iyang ibutang iyang sapatos dira ao kay mao po itugon sa ilahang maestra Maung makatuon jud dayon ang mga bata kay tudluan manggod special thanks sa iyang mam kay nakatuon jud si Tantan pagsulod ni Tantan nakitan dayon niya iyahang mga classmates na mga girls na apoy boys basta kung bata palagi tano wala jud tay kaulaw kung makasalamuha tag mga classmates pero kining dagko na ta ambot magulaulaw manuon ta oy maghulat rata kung pansinon tinuod ba ang oras dai sa pagsulod ni tantan diriya sa iyang eskwela kay 8 am in the morning to 10 am bali 3 hours siya magtuon ug sakto man kaya kay bata pa pod sila ba dili makaya sa ilahang brain magmemorize kung daghan kaayo ang activity maayo nang isa-isa duha-duha okay lang na lingaw jud Ayu tanawon ang mga bata kay nana magudpod sa una katong mga bata pata Ugunta, proud sila nga bata pa sila kay wala pa mampod pud problema kay kung mudako na sila aw dili na ang pagawayaway ilang problemahon ang pagpangita na og pero nowadays karon nga panahon no kay dali na lang jud kaayo mutubo ang mga bata kana ganing baby dali na lang muda ko kay ang oras mangud karon dali ra kaayo mudagan mo nang eskwela jud ta kay pohon dili na nato mamalayan ng adlaw nga hapit na dayta mo graduate ug hapit na ta makatrabaho at atong gusto nga trabaho. Naglantaw jud ko sa teacher ani ba. Hasol kayo mutudlo og gagmayng bata. Kay dugay kaayo makasabot og dugay kaayo maminaw. Mao nang kailangan jud ang teacher na ay patience ug naay dakong pagsabot kay kabalo ko kining mga bata ang stressor sa maestra kay usahay makalagot, usahay makalingaw. Pero kung dedication jud nimo ang magtudlo og mga batang gagmay, aw dili na ka ma-stress kung magtudlo ka sa ilaha. Ma-enjoy ra jud ka og tudlo. Enjoy. Samtang naglantaw ko sa ilahang teaching session, nakasaksi jud ko nga kining mga batang nga may grabe ka badlungon, grabe ka sipat ah. Dagan diri, dagan dito ah, palaban sa mga mama, sa papa, sa lola, matita man, matito, ah lagi. Pero malingaw ra si tanta nog eskwela kay daghag mga chika, Hmm, um, mao na yang ganahan. Dili jud mawala sa mga bata nga mga tabian kaayo tanawa ning duha o kiling taas ug buhok nga lalaki o si Tantan ambot kung unsa na ila istoryahan naglecture ang maestro niya sila sige og tabi Ambut na mga bata ayon Nangutana ang maestra sa ilaha kung kabalo ba daw sila sa letrang A e, nga dako o A e, nga gamay. Ana sila nga kabalo daw. And daw ba? Tanawa ninyo si Tantan siya ang nagsulat ani A nga dako. Ka very good ni Tantan oi Kanya kining orasa nagpa-activity ilahang maestra. Magupit o construction paper ang ilahang ma'am. Kunya butangan sa maestra o glo ang ilahang A e, nga dako o A e, nga gamay. Kunya ang mga bata ara ang mupilit sa mga construction papers. Nga gigupit-gupit. Pero una, gipasulat sa sila Og pangalan sa taas aning ban paper para mailhan pod kung kinsaning papel inigting pasa pero dili pa jud in taon kabalo kayo si tantan magsulat sa iyang pangalan oy maong ginagaydan gaydan gaidan lang pod nako kay para kabalo siya mo trace Umali. Gipasulat na ko siya sa iyahang middle initial kining P kay iyahang pangalan Nathan P Maitem at least kabalo siya na, Ugderian, ay, so na siya, ug diri nagsugod na jud siya og trace nga niun raman pod siya dali ra pod kaayo habang nagapilit si Tantan sa iya ha ihapong mga classmates maupod ang gibuhat pero bilib ko ni Tantan kay siya jud una ang ning proud kaayo ko ni Tantan ani nga naglantaw sa iya ha kay mutuman na manggud siya kung unsa ang gipabuhat sa iya ha tana kung maingon sa imo ha palangga kayo ka ni tita ha i am the most tita of you nga supportive kaayo sa imo sa tanang butang ug uban sa imo ang mga lakaw tan lablab ka ni tita ikaw ang bata nga sipat nga mahadlok sa tita kay naa may bunal na ay hangertan ka Good. Siya jud ang unang ning pasa unya iyahang papel ang unang na checkan ning kiss dayon ko sa iya ha kay anak ko siya nga very good ka ayo okay. uh. Diri jud ang exciting part aning tantan kining pagsnack niya kining kalit og duol ding bata ambot close man jud kayo sila ani oy Kinikilig pa rin ako Asarap magmahal pag panalo Basta kay ako naglantaw, gikilig po ko nila. Sana all. Oh. Kaon ng kaon diraatan. Kay makakita si Jay Jay ani nga video, Apatay ah, patay yugatan. Samtang nagkaon si Tantan, syempre makaon po ng tita, kay kapoy biya bantay. Los los ni mutan, chicks boy kay ka. Seryalang kuto bangamuang ang video. Og shout out taaning fans ni Jairaog ni Tantan, shout out to Angel May Gumolon, Jaira Radaza, Lurilin Frias Dauba, og Grealin Muhado. Salamat sa inyong mga idol. Bye bye.